Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling susubok na lumaot ngayong hapon. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright, mapagpalang hapon po sa inyong lahat mga idol. Time check is now four thirty in the afternoon. At heto po kami, dala namin ang aming lambat na panghipon at muli kaming makikipagsapalaran ngayong hapon. So tingnan natin kung mabibigyan tayo ng magandang biyaya ngayong hapon na to. O yan po yung ating dalang lambat, yung ating three-ply net, triple net sa ibang lugar, o yung ating lambat na panghipon. Ayan. So yung hangin natin ay hanging hamihan. For sure yan, mamayang madilim yan, mag magsasalatan yan, o yung tinatawag namin dito na easterly. Ayan. So kalmada pa si Haring Dagat, hindi pa masyadong malakas yung hangin. Ayan. So ayan po mga idol, tapos na po tayo magbagsak nung ating lambat sa ganap na five twenty ng hapon. Ito po ang kaibahan nung ating pamalakayang dala ngayon. Ito pong ating panghipon ay kailangan po nating ibabad tong ating lambat. So ang hila po natin ito ay mamayang padilim. Or depende po sa gusto nating hila, kung gusto pa nating mas ibabad pa. Pero kami, preferred namin, padilim ang aming paghila. Yan, para hindi naman tayo masyadong abutin ng masyadong gabi rito sa laot dahil hindi natin kontrolado yung panahon dito. Ayan, kalmada pa rin yung hangin at sana wag nang lumakas. Yun namang ginagamit natin na panaksay. Nakikita nyo, pagka area ng aming lambat, gagawin namin, magtitimbog kami. Pagkatapos magtimbog ay diretso hila yung aming ginagawa. So madalian lang yon, sandali lang. Hindi pares itong ating panghipon ay talagang kailangan ng ibabad. Yun po yung kaibahan ng ating pamalakaya. At dito sa tribble na to o yung ating triple net, si Ocyenoh lang po yung umihila. So ako, ang trabaho ko, isinasampa ko lang po yung tinggaan, yung sa may gawing tingga. Unlike dun sa ating pangtaksay, kailangan nating sumabay ng hila kay Ocyenoh. Ayun po ang kaibaan. So mamaya na lang mga idol at samahan nyo kami sa panibagong pakikipagsapalaran namin dito sa laot. Naway mabigyan tayo ng magandang huli. At yan sa likuran ko, busy-busy si Ocyenoh. Ayan, nangangawil siya, pampalipas uh, oras niya. Baka sakaling dawian daw siya ng mamaw. <laughs>
So bali yan, madilim na. Bali, nagbukas na tayo ng mga ilaw natin. So ayan, mayroon na naman barkong dadaan sa atin. Isa yan sa mga kinakatakutan natin dito, itong mga barko na to. Yan yung sa unahan nating mga may puti na yan, malaking barko yan. So ayan, pininahan tayo. Bali kailangan dito ay meron kang malakas na ilaw para kitang kita kanila. Mahirap kasi pag mahina lang, di ka mapansin, may chance na mabangga ka. Marami ng mga nababangga dito dahil sa yung iba, mahihina yung ilaw, hindi napapansin. So ayan, laki niyan. Bali, halos dumikit sa atin. So yung kaninang dalawa, hindi na natin na-videoan, dalawa din yung malaki din. Yung puro palabas ng ano yan, ng Manila. Ay, palabas sila, oh, palabas ng Manila yan. Galing sila sa Manila, lalabas ng Manila Bay. So ayan, laki niyan. Container van yan. So ayan, laslatan natin. So ayan yun. Halos dumikit sa atin. Kaya kagandahan dito, meron kang malakas na ilaw. So ayan, nakabukas lahat ng ilaw natin. So ayan na siya. Lalabas na ng ano yan, Manila Bay. Bali pupunta na ng ibang bansa yan. So ayan, ang dala niya. Pagtapos dumaan, malaking alon. So ayan, may alon na iniiwan sila pagtapos nilang dumaan.
Mamaya ng konti nito, hihila na rin tayo. So ayan, bali marami kami ritong mga nakarya. Yan yung mga ilaw na yan, mga bangkayan. So halos tabi-tabi din kami rito sa laot. Kasi dun sa gilid halos wala na talagang mahuli. Hmm, kaya mamaya na lang, antabayan natin kung may makukuha tayo. Sana meron. Sa tagal ng panahon na lumalaot tayo ay napakanipis palagi ng ating kinukuha. Sana this time ay maganda naman. So mamaya na lang. So bale yan, unti-unti nang sumisilaw si, ay sumi, sumisilip si Haring Buwan. So ayan, nasa unahan natin na yan. Yan, buwan yan. So mamaya yan, lalabas na ng malaki yan. So ayan na, lumalaki na yung ating Haring Buwan. So mamaya yan, sobrang liliwanag na yung ating harapan yan. So ayan, dahil pa rin barko. Yan, yung maingay na yan, barko yan. Bali tatlo pa yan, palabas uli ng Manila Bay. Bali nasakluban ng ulap si Haring Buwan. So ayan, barko na naman. Bali yung mga ilaw na yan, yan, mga barko yan, palabas ng Manila Bay. Sunod, eto naman, yan, papasok naman. Saka yung isa pa dun sa baba, papasok sila ng Manila Bay. Sunod tong isa naman dito. So ayan, barko din yan, palabas din yan. Bali yan ang mahirap dyan, pagsabay-sabay silang nagsilabas at nagsipasok. Na lahat ng ilaw natin ay mga nakabukas, maliban sa puti na ginagamit natin sa paghila. Bali yung tatlo na yan, medyo malayo naman sa atin yung daan. Kaya lang sunod-sunod sila, ayan, tatlo. So ayan na, malapit na sila. Bali yung mga barko na yan, yan yung mga barkong nagtatambak ng buhangin dun sa may harap ng Maynila. So ang dami yan, bali tatlo, apat yung palabas at yung papasok naman ay dalawa. So meron pang isa rito sa gilid, bali lima yung palabas na barko. So ayan, ihila na tayo. Bali ang oras natin ay past seven na ng gabi. Tignan natin kung meron laman.
So yan, maganda gabi po sa lahat. Hila na tayo.
Tignan natin kung meron. Pag na yung tubig.
Ikat muna.
So yan mga idol, haba na ng hinila natin. Wala pa rin.
Anong laman po ang ating dagat? Mapaumaga gabi, walang madali.
Yan, pa, ilan-ilan piraso.
Makabawi kaya tayo gastos nito.
<laughs>
Hindi pa yata makabawi gastos. Ay, pang-ulam na naman yata. Buti na lang, hindi malakas. Hirap to, malakas to. Buti na lang, medyo kalmada.
Ayaw magsulod ng hipon. Dalang. Piraso pa lang.
Yata.
Dulo na naman. Laging dulo.
Alam mo naman naman. Diyan, may kabigatan din to.
Ayan, naghanging salatan na.
Ay, kabigatan din. Sumapalaran na sa daang barko ay wala pa rin.
Alright yan mga idol, tapos na tayo maghila. Wala, madalang talaga. Mamaya na lang pagdating sa bara at papakita ko sa inyo yung hinuli natin. Ayan mga idol, malapit na tayo sa barahan. Ang pangit ng hangin. Yung hangin natin ay hangin salatan o yung easterlies. At yung way ng alon niya ay galing amihan. Ang lalaki ng gulong niya. Ayan, hindi naman malakas yung hangin pero ang laki ng gulong. What more kung malakas yung hangin salatan, sigurado to, to yung, yung alon natin ay magiging pompyangan. So hindi ko mapakita sa inyo dahil madilim po yung kapaligiran. Kaya ikukwento ko na lang sa inyo mga idol.
Ayan, sobrang nakakainip. Ang layo ng pinanggalingan namin. Ayan, para makatipid sa gasolina, nagminor-minor na lang kami. Dahil hindi namin alam kung makakasapat ba tong hinuli namin na pambili ng gasolina. So ayan, tapos tayo magtanggal. At ito lahat yung ating mga huli. Ang nandito sa ating timba na to ay mga hipon at mga isda. At ito, nasa tambor na to ay mga alimasag. So mga buhay pa sila mga idol. Ayan, kaya hiniwalay natin. Ayun. Ayan. Sisigalaw pa. Ayan, pag-iisay na lang na lalagyanan. Ayan lang po ang ating hinuli. Hinuli. Pagkalayo-layo ng pinuntahan natin. Ito lang. So yung ating mga isda ay babansi at malakapas. So yan, iakit na natin tong ating lambat para hindi na tayo bababa rito bukas. Areglado na kung sakaling lalaot tayo uli ng hapon. At yan yung mga kasama natin ay nagsisinsay na rin. Ito sa gawin na to at sa iba. Nagtatanggal pa sila. Ayan, mahina, matamlay talaga.
So ito po mga idol yung ating kinita sa gabing laot natin na ito.
Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin paglaot ng hapon at kauwi lang po natin ngayon sa ganap na alas onse ng gabi. Yan. Ah, hindi man po tayo nakahuli ng madami ay thankful pa rin sa blessings na aming natanggap. Kahit paano ay makakabili po tayo ng ating panggasolina. So meron pa tayong chance na bumawi ulit sa susunod nating paglaot. At meron tayong naiuwi libreng pang-ulam. So ayan, tiis-tiis lang po muna sa panahong ito na talagang napakahirap po talagang humuli ng maganda. Yan, laban lang palagi at makakahon din po tayo. Yan, at kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nito ang aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!